Hmm.
Dito po kami ngayon sa Terminal one. Ayan po, nasa Terminal one ako. Ayan, ayan ang mga tao. Ayan. Ayan, kitang-kita yung background namin. Ayan. Terminal one. Ayan, ang Terminal one. Okay. Ngayon, ang asawa ko, ito ang asawa ko ngayon, ang aking mahal na tayan, na nag-i-emote na naman. Ayan. Kaya sabi ko nga sa kanya, uh, tiis-tiis lang tayo. Kaya ako babalik, alam mo naman kung bakit. Kaya tayo babalik kasi nga, kailangan nating magtrabaho. Kailangan nating magkapera. Alam mo naman, marami tayong pangangailangan. Kaya kailangan talagang umalis. Kaya itong tayan ko, naiintindihan niya naman eh.
Hmm.
Kaya ikaw, anak, Rehana, and Laika, and Leo, and Omar, uh, sa mga kapatid ko, kahit na medyo, at si Haipa pala, at, at sa mga nanay ko, naiwan ko na.
Si ano, si Hi Papa.
Kaya nanay, kung nasan ka man na ngayon naroroon, sana maging maligaya ka. Okay. Tsaka sa mga kapatid ko nagagalit sa akin, si Allah nang bahala sa inyo, na sana buksan lang inyong isipan at inyong puso na sana magkabati-bati tayo, magkaisa tayo. Ayoko kasi ng ganun, kung ano man yung mali, kung ano man yung nakaraan, ayoko na ng mga sumbatan. Yun ang gusto ko. Kaya